Hello Virgo, Sun, Moon, and Rising. So ito yung horoscope for you for July sixteen hanggang July thirty-one, twenty twenty-four. Okay, so Virgo, itong transit ngayon, uh, nagbibigay ito ng opportunity for you para sa bu- business growth and expansion. Maaaring makita mo or may mga tao kang makakonect ngayon na maaaring maging influential para sa'yo. And dahil dito, pwede maboost ang iyong uh, professional uh, life, okay? And yeah, more on financial improvement ngayong transit na ito. Maaaring may mga tao kang unexpectedly, no, makipag-collaborate sa'yo or mga hindi mo inaasahang tao na maaaring uh, makatulong sa'yo. And yung abilidad mo na uh, pagdating sa iyong network, uh, nakikita natin na magiging mas strategic ka ngayong um, July. And ma- magiging malakas ang or mataas ang potential ninyo. And also, um, more income for you, not only in nga, professional, uh, new connections. Nga, ngayon, yung mga new connections na makikita mo, matatagpuan mo during this time, may potential ito uh, personally or professionally magiging, um, you know, may advantage ito para sa iyo. Okay, so take note sa mga taong makakasalamuha mo or makakausap mo during this time dahil may um, potential na uh, mataas or malayo ang marating mo sa tulong din ng mga taong ito. Now, um, uh, Virgo, mas magiging mas creative ka during this time and uh, also with regards to your romantic life. Uh, there's this involvement with you and your partner na uh, na i-express ang inyong sarili through your hobbies or through your artistic side. And yung uh, financially, no, itong creativity ninyo ay pwedeng magamit uh, sa inyong um, mga goals sa hinaharap.
Uh, particularly pagdating talaga sa work and uh, career, nakikita natin yung pagsashine mo sa paggamit ng iyong skills. And in love, ayan, nakikita natin yung pagpapakita ng passion dito. Uh, stay positive lang and mag-focus ka sa mga long-term goals. And may mga bagay na um, hindi mo pa binibitawan, but this time, allow, allow yourself to be more flexible. And kung ano man ito mga hindi mo pa binibitawan, it, maybe it's the right time to let go of these things. Um, para mas ma-attract mo yung abundance and new beginnings para sa'yo. So Virgo, don't hesitate, ano? Huwag mag-alangan kung kinakailangan mong lumihis or mag-iba ng direction. Dahil maaaring ma-surprise ka na lang sa kung ano yung naghihintay sa'yo sa uh, ibang side or you know, sa paglihis ng direction. Dahil uh, nagkakaroon ngayon ng Mars and conjunction with Uranus and also with the uh, star Algol, maaaring may mga unexpected uh, events for you, no? Especially it is happening in your ninth house. And ito ay may kinalaman sa faith, sa travel, and uh, self-discovery. And dahil ito ay magbibigay ng opportunity para sa'yo na mag-expand and maka and you know, learn to embrace itong mga new experiences para sa'yo. Okay? So, that's it for now. Thank you.